Ayan, so iba pala talaga ang pinuno na si Mister Lito Lapid. Panoorin natin.
Anong gusto mo? Tagalog o English?
Sasabihin natin, hindi ka namin tutulungan dahil nanganganib po kami na kami ho ay nagdidikta sa populasyon ng itong bayang to. Yun.
Di ba yung tatay mo?
Well,
Oh, di ba?
matagal na kita hinihintay tumayo.
Kaya nga sabi ko, tatayo na nga ako eh.
Okay.
Ayan, so sa kauna-unahang pagkakataon ay sumabak nga sa debate ang ating senador na si uh, ang uh, kapitan na si Mister Lito Lapid. Ayan, so sa paumpisa ng debate ay hiniling niya na gamitin ang Tagalog upang mas maunawaan, upang mas maintindihan at mas maipaliwanag ng bawat isa ang kanilang mga punto. Ayan, so sa umpisa ay naging masaya, nagkaroon ng uh, biruan ang uh, debate. Subalit dumating ang punto na nagkaroon na ng uh, mainit na diskusyon, mainit na palitan ng mga paliwanag, no, tungkol sa R H Bill. So ating matatandaan na tutol si uh, Mister Lito Lapid sa R H Bill, no? Kasama ni Mister Lito Lapid na tumututol ay si uh, Senator Juan Ponce Enrile. Ayan, so makikita nga dito na tumayo si Juan Ponce Enrile at uh, kumbaga ay pinalalakas niya ang loob ni Mister Lito Lapid upang uh, magkaroon ito ng kumpiyansa sa sarili at maipaliwanag nito ang dahilan kung bakit siya tumututol sa R H Bill o pagsasabatas ng R H Bill o Reproductive Health Bill. Ayan. So samantala, ang author ng Reproductive Health ay si Miss uh, si Senator Pia Cayetano. Ayan. So ito yung isa sa mga halimbawa na we never know until such time na nandoon tayo sa punto ng uh, kumbaga actual na pangyayari. And at the same time, kung hindi natin alam, kung wala tayong sapat na kaalaman tungkol sa bagay na pinag-uusapan. Okay? Maganda ang R H Bill kung tutuusin. Subalit, paano ito mai-implement ng tama? Paano natin masisiguro na safe ang mga ginagamit na contraceptives, no? Ito ay question na kung saan ay nakadepende sa expertise ng mga doktor, ng mga manggagamot. To tell you everyone, no, mga kababayan, mga katungkod, isa po akong person with disability. And uh, every time na mag-a-apply ako sa trabaho, tinatanong ako ng mga kumpanya, ano ang dahilan bakit ako naging P W D? Bakit ako nakasaklay? Bakit ako pilay?
And ang sinasabi ko, hindi ko rin alam. Hindi rin alam ng aking mga magulang. Hindi rin nila alam kung ano ang totoo. Polio nga ba o anuman. So, sinasabi ng aking uh, uh, tatay, no, na sinusubukan ng nanay ko noon na magkaroon ng, uh, kumbaga, uh, contraceptives, no, upang hindi madagdagan ang aking uh, panganay uh, na, na ate, no. So, sinasabi yon ng aking uh, tatay. At dahil dyan, para maiwasan ang uh, pagbubuntis ng aking nanay ay uh, gumagamit ito ng contraceptive. So, iba naman ang paliwanag ng aking uh, ina, no? Sadya lamang daw na mahina ang kanyang katawan noong panahon na ako ay uh, kanyang ipinagbubuntis. Naging mainit at uh, naging uh, emosyonal si Senator Cayetano nang magsalita naman na si uh, Senator Juan Ponce Enrile tungkol sa dahilan kung bakit ito tumututol sa R H Bill. So samantala ay uh, siguro yung sinasabi ko na hindi natin alam ang dahilan at hindi natin na uh, kumbaga kayang ipaliwanag ang uh, dahilan ni uh, Senator Lapid, no, hangga't hindi natin nauunawaan ang uh, totoong uh, pinagkukuhanan o pinaghuhugutan nito ng uh, dahilan kung bakit tumututol siya sa R H Bill, no? So pakinggan natin at panoorin ang uh, dahilan kung bakit siya tutol sa R H Bill.
Nung iluwal niya yung bata, may diferensya. May sakit sa puso.
Mm.
Kung tinatawag po nila ay blue baby.
Mm-mm.
Blue baby. Umabot po ng nine years old, inatake yung bata. Di po ako makapaniwala na yung batang yon, aatakihin sa puso, napayat naman, na, namatay.
Ah, namatay po.
Tinano, namatayan po ako ng anak. Kaya ito po ay inaano ko sa inyo, dahil namatayan ako ng anak, dahil dyan sa, tinanong ko yung asawa ko, hindi sana, wag naman gano'n na yung, dahil dyan sa gamot na yan.
Yan ang dahilan kung bakit hindi naniniwala si Senator uh, Lito Lapid sa contraceptives na mga medicine. Ayan. So samantala, actually, sinasabi rin ng uh, mga doktor na ako daw ay uh, uh, mayroong polio kaya hindi ako nakakalakad. Okay, so isa itong usapin na kailangan ng mga eksperto. Hindi lamang ito kahusayan sa debate, kahusayan sa pagsasalita, Ito ay nangangailangan ng masusing pag-aaral, pakikipag-collaborate sa mga eksperto, especially sa mga doktor. Dahil nito lamang pandemya, no, ay actually sa totoo lamang po mga kaibigan, mga katungkod, hati ang uh, opinyon ng mga tao. Totoo nga bang nakamamatay ang COVID o hindi? O gawa-gawa lamang ito ng mga ekspertong manggagamot?